Hinding-hindi talaga ako magsasawang pumunta ng Tanay Rizal.
Bukod
Bukod sa tahimik, syempre, fresh pa ang simoy ng hangin. Nga pala Dong, bakit mag-isa ka ngayon?
ngin at
Dahil nga, day off ni Dong Bisaya, syempre, alam nyo na, gagala tayo. Ang mga oras na yan, nagpapahinga lang si Dong Bisaya kasi mamaya, rides na tayo kaya let's go. Eto na nga, tayo'y naglalakbay na.
eto
Aba, sa mga oras na yan at napakalamig ng simoy ng hangin. Ito na talaga ang gusto kong gawin, ang mag-rides ng mag-rides habang nabubuhay.
in at
Dahil nga ang dami kong napupuntahan at bagong nadidiscover. Kaya go lang tayo sa agos ng buhay. Ang mahalaga, ang importante. O di ba ang gulo ko? Eh kasi nga magulo rin yung camera. Kaya tara, panoorin nyo na to. Nga pala, syempre may kasama si Dong Bisaya.
nga
Mamaya ipapakita ko siya kung sino siya. Pasalamat na lang talaga tayo, may kasama si Dong Bisaya kasi siya na yung makakapagkuha ng video.
mahirap
Hirap din talagang kumuha ng video lalo na't mag-isa lang. Kaya tara na, let's go! Sa mga oras na nga ay uulan na. Kaya sabi ko tara, bilisan na natin.
syempre
Siyempre, bibilisan natin pero may konting pag-iingat. Ang buhay natin napakahalaga, isang bisis lang yan sa mundo.
at
Kaya wag na nating ingatan. Este, wag na nating sayangin. O ayan, nakita nyo na kung sino ang kasama ni Dong Bisaya. Tawagin na lang natin siyang si Sir. Actually, matagal na talaga kami nagpaplano na pumunta ng malayo.
o di
Kaya mamasyal kasi sabi ko sa kanya, sige, pagparehas tayong day off. At nasakto naman na day off niya, day off ko rin. Kaya tara na, rides na tayo.
et
Ito na nga, nasa kalagitnaan na tayo. Ewan ko kung nasaan na ba tayo dito.
wait
Wait lang, nakaramdam kami ng gutom. Kaya ito, dumaan muna kami sa isang kainan, yung mabilis lang na order.
kaya
Ito nga, nag-stop over muna kami kasi nga masakit na rin yung puwet namin sa kamumotor. Bali nga, ito ang aming first take over. Take over o stop over, bahala na, kayo na mag-adjust. Nasa gilid lang din to ng highway kaya mabilis lang puntahan.
nas
For sure, sa mga mahilig mag-rides dyan, alam nyo to kung saan banda.
an
At ayun nga, nakakain na kami kahit saglit lang.
at at
At eto na, nagsisimula na ulit ang aming paglalakbay. Ayan guys, kayo na muna ang mag-adjust sa aking cameraman.
ay
Pero mga kadong Bisaya, grabe, napakasmooth lang at sarap mag-drive talaga. Lalo na't napakaganda pa ng daan. Kaya tara, let's go! Panoorin niyo tong video ko hanggang matapos kasi napakadami nating madidiscover sa videong ito. At eto na nga, nakarating na ulit kami dito sa kilometers ninety sa Little Baguio sa may Infanta Quezon. Sabi ko nga sa unang video ko, babalikan ko talaga to kasi hindi ako sulit noong una. Kaya tara, samahan nyo na kami.
So, la. Oo.
Hmm. Damo ko tim remembrance sa ak. Si sir, nasa baba na po si sir. Yan. Ipo-forward ko na imo nga video. Nice, sir.
Ayan na, nagmumuni-muni na naman si Dong Bisaya. Ano kaya ang iniisip mo?
Well,
Well, sa totoo lang, masayang masaya yan si Dong Bisaya kasi nakabalik siya ulit dyan. Dahil nga pinaglaanan ko talaga ng oras na to, kaya susulitin ko ngayon. Siyempre, pupuntahan natin yung mga hindi ko napuntahan nung dati. Kaya self, kaya pa ba?
So let's go. Let's go, partner. <laughs> Let's go. Si bukas trabaho na naman si Dodong. Trabaho na naman si Dodong bukas. Yan. Diba? Saan aabot ang fifty pesos nyo? <laughs> Eh di dito sa kilometers ninety, fifty pesos lang ang entrance, guys. Sulit na sulit, maraming uh, selfie, pang Instagram, pang Twitter, pang Facebook. Marami kayong pwedeng gawing uh, pagkuha na ng picture at saka background, di ba? Oh.
Grabe, napakatahimik talaga ng lugar at syempre napakadaming pwedeng pagselfiehan. Yan talaga yung napakagandang background, yung lawa or lake na yan. At ayan na ayan, buhay na buhay ang mga water lily, napakarami nila.
Paakyat na po kami dito. Punta po kami kasi magkukumpisal. Uh, di kita graduate in high school. Tara guys, gala tayo. Actually, nandito kami ngayon sa kagubatan. So, naghahanap kami ng ano guys, pakakain. Kaya tara, sundan nyo lang ako. Kung may ilaw oh. Ito pa ko. Pako. Ayan, tabi-tabi po. May mga ano, lumang jeep, no?
Nahulog.
Ayan. Aakyat po kami. Dito. Hmm. Ayan. May ano na dito, may angel na guys. Ayan. Okay na yan lang.
Sige pa.
Tara. Po tayo. <laughs> Okay na yan.
Wait, nasan na ba si Dong? Ay, ito pala siya, paakyat pa lang.
Eto na nga't, nandito na kami sa may bandang taas pero grabe, napakaganda at napakasulit. At ito nga sa aking bandang harapan, nakita ko ang dalawang paniki. Ah, di ko alam kung ano ang tawag dyan. Nakakatakot, baka mamaya gumalaw, bigla na lang akong hilain. Mataas na pa naman ang lugar na yan. Aba, di ko alam kung anong mangyayari sa akin pag ako'y nadagit niya. Eto na nga't, maglakad na tayo kasi marami pang exciting sa taas.
Bisaya, ah, nandito ngayon si Dong Bisaya sa kilometers ninety. So actually pangalawang balik ko na to, gawa nga nung una eh gusto kong pumunta dito kasi nga ah, kulang lang talaga sa oras. So ito na yung time na binalikan ko ulit siya guys. So ito yung nasa taas, ito yung parang pinaka ah, castle nila. So guys, tara samahan niyo ako. Let's go! So guys, nandito na tayo sa castle. Di, twenty ha? Oh my.
Ito, nandito pa tayo sa isang pinuntahan namin. Grabe, nasa tuktok na. Kung pwede lang talagang ibalik ang childhood natin, sana ganito pa rin tayo kasaya habang nabubuhay. Sige, saya ka lang, Dong.
At eto na nga, nandito na tayo sa may castle mismo ng Kilometers ninety na pinagmamalaki nila.
At ito na nga ang aking kasama, si Sir Pogi. Abay, nagpo-post din siya. Tara na't atin ang akyatin ang castle na yan kung ano pa ang nasa itaas nito. Eto nga't excited na talaga si Dong Bisaya na makaakyat kasi sa tingin ko, napakaganda talaga nito.
Grabe, iba talaga ang nararamdaman ko sa mga oras na to at dahil napuntahan ko na rin ito.
Sinulit ko na talaga ang mga pagkakataon na to kasi mahirap na pag hindi tayo nakabalik dito at malayo. At yun na nga, nagsawa na si Dong, pababa na siya kasi may pupuntahan pa kaming sa may bandang taas. Sabi ko naman sa inyo, marami kaming ipapakita sa video na ito. Abay, grabe naman mga kadong Bisaya, grabe, sulit na sulit, tanggal ang stress mo pag nandito ka sa lugar na ito. Ang gawin mo lang, i-inhale, i-exhale mo lang yan. Wait lang, nasaan na ba si Dong Bisaya? Nawala sa... Ay, ito pala siya. Nagmumuni-muni ulit. Teka Dong, saan ka ba nanggaling at may parang hinahanap ka na hindi mo mahanap-hanap? O baka naman iniwan ka na ng kasama mo, Dong.
At eto na nga mga kadong Bisaya, nandito na kami sa pinakataas na area ng Kilometers ninety.
At ayan na nga si Sir, kinukuhanan ko na ng picture at video. Aba, kitang-kita rin na napakasaya niya, Aussie. At syempre, hindi rin magpapahuli si Dong Bisaya, kaya tara, pakinggan nyo to.
So ayan guys, mga kadong Bisaya, nandito ako for today's video sa Kilometers ninety, ang tinatawag na Little Baguio, at napakaganda guys. Kung makikita nyo, oh grabe, ulap na. Actually, uulan na nga mga kadong Bisaya, pero pinilit pa rin namin pumunta dito kahit gabi at madilim na. Okay? So guys, pumunta na kayo dito at napakaganda. Sulit na sulit guys, only fifty pesos but you will see napakadaming nyong pwedeng gawin dito. So yun lang guys, bye bye at umuulan na. Bisaya at uh, inabutan na kami ng padilim at saka umaambon na ng konti.
So, well, sulit naman yung pagpunta uh, da, pagpunta namin dito guys. At medyo umaambon na nga kaya ito, uh, bumaba na kami at uh, mag-aalas sais na ng bandang hapon. So, uwi na tayo, di ba? So guys, masasabi ko lang I really enjoy talaga this ano, uh, time, no? Yun yung namamahalaga dun eh. Ako ng kasama ko, oh. Asa na kaya yun? Iniwanan na ako ng kasama ko guys. Asa na kaya yun? Hain ka na! Gimbili na nakit nga ayam. Ayan, niwanan na ako oh. Kasi mahina ang aking paa. <laughs> Hirap talaga pag nagkakaedad na.